Bakit inutusan ng Diyos sa Old Testament ang kanyang bayan na pumatay, sunugin at wasakin ng ibang mga bansa? Samantalang sa New Testament, inilarawan ni Jesus na ang Diyos ay punong-puno ng pag-ibig at kapayapaan. Magkaiba ba ang Diyos sa Old Testament at New Testament? Ang sagot ay nasa parehong misyon ni Jesus at ng bayang Israel. Sa Old Testament, laganap ang kasamaan sa iba't ibang bansa, kabilang sa kanilang mga kasalanan ang pagsasakripisyo ng mga bata, malawakang pagpatay, pagsisimula ng hindi makatarungang digmaan, at pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Dahil ang Diyos ay makatarungan, pinili niya ang pinakamaliit na bayan na ito ang Israel upang hatulan at parusahan ang kasamaan ng ibang mga bansa. Sa New Testament o panahon natin ngayon, ipinakita naman ng Diyos ang kanyang pagiging makatarungan sa pamamagitan ni Jesus na siyang nagbayad ng kasalanan sa pamamagitan ng kanyang kamatayan. Sa halip na parusahan agad ang makasalanan tulad ng sa lumang tipan, hinihintay ng Diyos na ang tao ay magsisi sa pamamagitan ng pagsunod at pagsampalataya kay Kristo. Ang Diyos ng lumang tipan at bagong tipan ay iisa. Ang kanyang katangian ay hindi nagbago. Nananatiling makatarungan ang kanyang pagliligtas at pagpaparusa. Kung gusto mong matuto pa tungkol sa Biblia, mag-subscribe na.